Mingaw kaayo, nanay mga baki ang tingog. Mga nakatira dito na mga hayop ay maririnig na natin. Lapit na mag alas 6 ng gabi, guys. Tayo nandito, tayo po ay nag-isa lamang. Nag-iisang tao dito, guys. Guys, oras natin ngayon ay 5, mga 5:49 PM na kasi 5:45 PM ang to kanina. Nandito po tayo sa sapa. Po tayo sa sapa, guys, at lapit na magabi. Makita niyo maliwanag pa rin pero gabi na. Pero malapit na magabi talaga. And mingaw kaayo diri, guys, og sobraan ka parang makabungog yung kamingaw. Mingaw kaayo, nanay mga baki ang tingog. Guys, may maririnig na tayo mga baki. Mga nakatira dito na mga hayop ay maririnig na natin. Nasa malapit na mag alas 6 ng gabi. Lapit na mag alas 6 ng gabi, guys. Tayo nandito, tayo po ay nag-isa lamang. Nag-iisang tao dito, guys. Sobraan kamingaw, no? Mingaw kaayo kapag ako na di ay mingaw kaayo di ari pag ako ang iano yung kapag ako'y mag-focus ng time, yung parang yung pakiramdaman mo lang ay yung mga naririnig mo dito sa lugar na ito ay mingaw jud kaayo, as in mura siyang makabungog ang kamingaw, oh. Mingaw kaayo, no? Mura jud kag makuan tungod sa kamingaw. Nya na kay madungog nga kuan. Ang sakit sa dalunggan. Ngiob na kay na ngiob. Bali ang nakasidlak lang sa kuan sa palibot nang mayroon pang liwanag ay yung liwanag ng araw na palubog na din. Yun lang. Hindi ko alam kung bakit kaya ko mag-isa dito sa bukid. Pero kapag ako ay nag-iisa sa ano, di ko kaya siguro. Kaya naman siguro, pero marami akong nararamdaman. Pero bakit dito sa bukid ay kayang-kaya ko mag-isa? Ano ba nangyari sa mundo ko?
Parang makikita mo lang siguro yung, pero hindi siguro to pwede na ganito palagi, no? Kasi nahanap ko yung comfort ko dito sa bukid. Wala, ako na lang isa, guys. Hinga lang tayo ng malalim. Oh. May makita tayo ditong bahay. Di ko alam kung dito sila natutulog yan. Dito po yung distansya ng kapitbahay namin. Malayo na, malayo. May kapitbahay din naman kami doon na malapit lang dito. Buti na lang mayroon na. Bago lang yun nagkakaroon ng kapitbahay. Yun. Hapit na alas 6.
Hey guys, nagpapahinga. Hey guys, so nagpapahinga lang po tayo dito. Merong bahay po doon. Guys, merong bahay doon guys, so sa malayo. Tapos nandito tayo. That's all for today's video. At kapag nagustuhan nyo naman ang video na ito, please subscribe everyone. Maraming salamat po sa patuloy na pagsama-sama sa akin habang hangin, hangin guys, ug hangin ato ang kuan. Maraming salamat everyone. Maraming salamat sa pagsama nyo dito sa aking paglakad-lakad dito sa bukid. Thank you all. Sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Bye!